Mag-adobo naman tayo ngayon ng baka. Kakaiba to. Yung baka ay adobo natin, no? Mga laman. Ngayon, kumuha na lang ako ng taba ng baboy konti para magmantika naman. Nag-adobo na kasi ako minsan nito. Napakasarap, mga idol. Tuyo siya na medyo mamantika dahil gawa nitong taba ng baboy. Wala tayong taba ng bakang ginamit dito. Pero kung meron kayong litid ng baka, pwede rin. Pero mas okay na to. Taba ng baboy. Simple lang to. Papakuluan nyo lang ng papakuluan. Bawang sibuyas lang. Gusto nyo, eh, marinate nyo muna sa toyo suka lang. Okay na, mga idol. Tapos na, lagyan nyo konting asukal. Ayos na ang adobong baka. Okay, umpisa natin maggisa. Okay, na-slice na natin yung mga ating ano. Ito na yung dinikdik kong bawang, mga idol. Oh. Laki ng dikdikan ko. Tawag nila dyan, lusong. Ito, gisa na natin. Wala tayong videography eh. Ako lang. Ito naman bawang, di naman kailangan talagang piritong pirito. Minsan may nag-adobo ko ng baka, hindi rin ako naglalagay ng bawang. Mas maganda kung marami sibuyas. Eh, mahal na sibuyas ngayon. Ay, napakamahal na. Isa, mag 300 yata isang kilo. Tapos, lagay na natin yung sibuyas natin. Mabango na yung ating bawang. Ayan, oh. Ayan lang ang sibuyas. Dalawang puso lang na kayanan, eh. Pero kung marami, basta mag-adobo kayo ng baka, eh, lagyan nyo ng mga lima o anim na sa puso na malalaki. Talagang tumitingkad lalo yung lasa ng bawang, ay, yung ating baka. Ayan na. Tanggalin lang natin yung ano. Ano na isa. Tapos dapat yan, mga idol, lagay na natin yung ating malupit na baka at baboy. Eh, yung taba niya matutunaw eh. Taba ng baboy. Magsisilbi parang magmamantika yan siya. Ayan lang. Tayo lang natin siyang maano. Tapos, antayin natin siyang maglabas yung mantika niya. Takpan lang natin, mga idol. Kaya takip. Sama natin lagyan ng mga paminta, bawang, at saka ng ating suka't toyo. Mukhang kulong-kulo. Tingnan natin kung nagtuyo na yung sabaw niya. Kailangan matuyo ng konti yung sabaw para hindi naman malansa. Bago natin ilagay yung mga ibang ingredients natin. Kaya nakita nyo, nagsasabaw pa siya, oh. Kailangan medyo matuyo siya o lumapot ng husto.
Para hindi naman malansa yung ating adobong baka na may kasamang taba ng baboy. Adobong baka na may baboy. So, try namin tong ibenta. Okay. Takpan ulit natin, mga idol. Hanggang sa matuyo yung kanyang sabaw. Tapos lagyan natin ng toyo. Oh, may tsaka paminta. Ayun, mukhang patuyo na. Nagmamantika na to, mga lodi. Ayan, oh. Ayan pa rin. Pero patuyo na. Pwede na natin ilagay yung ating ibang ingredients. Halos ano na siya. Oh. Ayun, nagmantika na ng konti. Gusto natin itong malambot na malambot. So, nadudurog na sa lambot yung ating baka. Ayan, oh. Una natin ilagay yung ating laurel. Pampabango lang, mga idol. Tapos meron tayo, kung tawagin nila sa Tagalog to, pako. Pako. Clove. Klabo. O, sumunod, paminta. Dalawang pako lang nilagay natin. Di uno. Tapos, lagay natin siyempre ng malupitang toyo. Mamaya, lagay natin ng suka para magkaroon ng kulay yung ating adobong baka. Yan lang. Tapos, halo-halo ulit. Yan. Ganyan lang, kasimple. Di ba? Simpleng adobo lang. Kakaiba lang nga nito, adobo. Pagmamantikain natin yun. Dapat magmantika yung baboy. Kuha tayo ng suka, mga idol. Lagay naman natin yung suka natin, mga idol. Ah. Konti lang. Para wag lang mapanis ito pagdating ng kahit ilang araw. Pag kulang pa sa inyo yung asim, asin nyo kung ano yung ano nyo. Half cup lang yan. Tapos lagyan na rin natin siya ng ito, may brown sugar ako. Isang kutsara. Yan to. Pag gusto nyo na matamis, parang ang timpla nyo eh, parang At kalahati. Parang pares, adobong pares, eh, pwede niyo dagdagan pa ng asukal. May pako na to. Star anise na lang sana kung ano, para mas ang lasa talaga niya, parang tuyong adobong pares na hindi ganong masabaw. Pero kung di nyo trip ang star anise, huwag nyo nalagyan. Para sa amin, hindi namin nilagyan ngayon. Pero pag hindi umangat ang lasa ng baka, pwede nyo siyang lagyan ng star anise. Ngayon, lalagyan natin ito ng tubig para mapalambot natin ng husto yung ating baka. Diba? Mamaya, kulay pa lang, panalo na. Ang bango-bango na, mga idol. Amoy pa lang, ulam na eh. Hintayin ko natin kumulo ng kumulo itong ating sukang nilagay. Huwag mo nang tatakpan pag nilagay niyo ng suka para huwag mahilaw yung ating. Tapos lagyan natin ng seasoning konti. Yan. Konti lang. Kasi nyo rin yan, mga idol. Optional lang. Maglalagay kayo ng salt, ng ating tak tak tak. Tsaka nyo nalalagyan ito ng, kasi ng baka kasi may sadyang alat na yung katawan. Lagyan natin ng mga tubig naman sunod. Okay, nilagyan ko na ng isang basong tubig, mga idol. Hindi ko na play yung video eh. Ito, may tubig na oh. Pag di pa lumambot isang basong tubig, dagdagan nyo na lang. Ngayon, parang kulang. Dagdagan nyo pag di pa siya lumambot. Kasi meron minsan baka na matigas eh. Ito pala baka ko, mga idol ah. Ano to ah. Imported to. Pantinda kasi namin iba nito. Kaya bumibili kami nito per kahon. Maramihan. Nasa 30 kilos o 22 kilos ang isang kahon. Okay, antay lang natin siya lumambot, mga idol. Ah. Pag di pa lumambot, sa isang basong tubig. Ito, isang basong ganito nilagay ko eh. Hindi ko na-play, nagbuhos ako ng tubig. Eh, dagdagan niyo na lang ulit. Hanggang sa makita niyo yung saktong lambot at saka yung lasa na gusto niyo. Takpan na natin hanggang sa lumambot ito. Siguro mga dahan-dahanin natin pagkapalambot ito ng kalahating oras. Pag hindi pa kaya, isang oras. Tubig-tubig pa rin eh.
Kaya naging ano niya. Pero matigas pa siya. Kaya siguro dadagdagan ko pa ng tubig. Tapos dahan-dahanin ko na lang. Ayun yung mga taba ng baboy, lumutang. Pero matigas pa, oh. Matigas pa yung baka natin. Yung baboy talaga, madali lumambot, oh. Oh, halos nadudurog na yung taba ng baboy. Hindi naman talaga ang target natin, madurog yung taba. Ayan. Dagdagan na lang uli natin ng konting tubig kasi iwanan uli natin. Abot ito ng mga isang oras at kalahati siguro. Dito kaya. Ayan. Naglagay pala ako ng star anise, mga idol. Isa. Dalawa yata yung nilagay ni idol ko. Para mas lumutang yung lasa. Kasi inyo kung ayaw niyong lagyan, no? Pero ito, para mas lumutang yung lasa ng baka, nung nilagyan ko ng konting dalawang isa't kalahating star anise na. Dagdag tayo ng tubig, mga idol, para maiwanan ko. Dahan-dahan lang. Hanggang sa matuyo na lang siguro to. Sana pag natuyo na to sabaw na to, malambot na yung baka. Okay, tayo lang uli natin ang isang oras na to. Dahan-dahan lang yung apoy. Hihinaan ko ng husto yung apoy niya. Para hindi naman mabigla. Pag masyado malakas kasi apoy, nawawala yung lasa ng baka natin. Okay, mukhang malambot na yung ating inaadobong baka, mga idol. Nilagyan ko pa ng tubig kanina, pero mukhang lumalambot naman na siya. Ayan. May isang oras na. Parang nagmumukhang tawag dito, pares, ano? Adobong pares. Ayan, medyo malambot-lambot na. Patutuyo na lang natin ng konti, mga idol. Napakasarap na siguro na yan. May baka ba naman na lagyan ng taba ng baboy? Ginawang adobo. Tikman natin, mga lodi. Tikme! Naku, nagmamantika. Abay, napakasarap pala. Sabaw pa lang eh, ulam na. Ayan, no? Sabaw pa lang, ulam na. Okay, palambutin pa natin para mas malusak na lusak. Okay, mukhang lutong-luto na itong ating adobong baka, mga idol, no? Na may taba ng baboy. Ayan, no? Sakto na ito sabaw niya. Masarap kasi pag may sabaw-sabaw. Pangit din pala yung ano, pag sobra naman ng tuyong-tuyo. Ayan, oh. Saka malambot na siya. Tamo yung baka natin, oh. Malambot na. Okay sa alright na to. Tikman ulit natin ang lasa, mga idol.
Pinagbalance ko na yung suka at saka yung tamis. Parang tamis at saka asim naghalo dito, mga idol. Ayan, nilagyan ng star anise, oh, para lumutang yung lasa. Hindi ko sana lalagyan eh. Meron palang star anise dito sa bahay eh. Tinira ko na ng star anise para ang lasa nito, mas malasa lang siya ng konti sa ano eh. Sa pares eh. Ito yung pag sinerve mong ganon. Ayan. Tapos meron kang sabaw na ganyan. Eh, ulam na ulam na. Konting ulam lang. Malasa masyado. Panalong panalo. Okay, kain na tayo. Luto na yung ating adobong baka na may star anise at may asukal na may konting asim. Kain na na! Gayahin nyo to, mga idol. Pwede itong pantinda. Ito, testing lang namin to. Meron kami binibentang baka. Parang ginagawa naming steak. Piniprito ko. Para beef steak kami, isang order noon is 150. Kasama na yung kanin. Pero may steak ka na malaki. Ito yung mga durug-durug sa pagkaka-slice. Ginawa kong ganito. Testingan namin kung pwede kami magtinda ng pares na adobo. Puro na lang kasi pares eh. May iba naman. Adobo naman. Adobong baka na may taba. Di ba? Ayan oh. Parang ang sarap niya lagay sa kanin. Malasa, mabango. Okay. Kain tayo, mga idol. Titikman natin ito ngayon. Kung ano lasa nito, kung pwede ba itong paninda natin.